Damn her. Mahina ngunit mariing sabi ni Celine nang makarating siya sa bahay nila. Hanggang ngayon ay nagngingitngit pa rin siya dahil sa balitang kanyang natanggap kanina sa opisina. Bago siya umuwi mula sa opisina, ay nakatanggap siya ng tawag mula sa isang katrabaho niyang naka-assign sa main office ng insurance company na kanyang pinagtatrabahuan. Sinabi nito na si Marco Estalo na raw ang bagong overall marketing manager ng kumpanya. Matagal na niyang inaasam na tumaas ang posisyon sa kumpanyang pinapasukan niya. That was why she worked hard for the promotion. Palagi siya nag-o-overtime para makita ng boss niya ang dedikasyon niya sa trabaho. At sinisiguro niyang palaging nangunguna ang branch nila when it comes to sales. Pero ang ginawa nito, ibinigay nito sa iba ang promotion. Mabuti sana kung deserving ang inilagay nitong bagong overall marketing manager ng kumpanya nila. Ngunit alam niya ang tanging dahilan kaya ito ang pinili ng boss niya ay dahil may relasyon ng mga ito. Kahit na magreklamo siya ay wala siyang magagawa. Ito ang may-ari ng kumpanya, kaya ito ang masusunod. Napansin niyang sarado ang ilaw ng bahay nang dumating siya. Wala rin ang kotse ng Tita Lida niya sa garahe. Ngayon lang nangyaring nauna siyang umuwi rito. Ngunit nagtaka siya ng saradong sarado ang bahay. Nasaan na ang maid nilang si Trina? Pagpasok niya sa loob ay narinig niyang nagriring ang telepono. Binuksan niya ang ilaw sa sala at lumapit sa telepono. Sasagutin sana niya iyon ngunit tumigil ito sa pagring. Bigla siyang kinabahan. Baka may nangyari. Lalo na at walang tao sa bahay. Sa pagkakaalam niya ay hindi umaalis ng bahay si Trina kapag hindi naman ito day off. Paakyat na siya sa hagdanan nang muling magring ang telepono. Agad na lumapit siya ron at sinagot iyon. Hello. Ay naku ma'am, si Trina po ito. Salamat naman po at nandiyan na kayo. Trina, nasaan ka? Bakit umalis ka? Kaya nga po ma'am, nandito po kami sa Makati Med. Inatake po sa puso si Ma'am Lida. Ha? Eh bakit hindi mo ko tinawagan sa cellphone? Ma'am, kanina ko pa po kayo tinatawagan. Kaya lang ay unattended daw po or out of coverage area. Ang sabi naman po sa office ay nakaalis na kayo. Ganun ba? Kinuha niya ang C P niya sa bag at tinignan iyon. Naka-off nga iyon. Marahil ay na-drain ang battery. Kumusta naman si Tita Lida? Yun nga po ma'am, tinitingnan pa po siya ng mga doktor. Nakagat niya ang ibabang labi. Sige, pupunta na ako ngayon dyan. Ihahanda ko lang mga gamit ni Tita. Ibinaba niya ang auditibo. Nagmamadaling umakyat siya sa silid ng kanyang tita Lida at iginayak ang mga gamit nito, pati na rin ang sa kanya. Siya ang magbabantay rito. Pauuwi na lang niya si Trina at ang driver nilang si Bruce. Nang maihanda ang mga gamit nila ay agad na lumabas siya ng bahay at sumakay sa kotse niya. Pinaharurot niya yung papuntang ospital. Habang daan ay nananalangin siya na sana'y walang masamang mangyari sa kanyang Tita Lida. Ito ang pinakaimportanteng tao sa buhay niya at mahal na mahal niya ito. Kung tutuusin, mas mahal pa niya ito kaysa tunay niyang ina. Ito ang nag-alaga sa kanya simula noon pa man.
Bata pa lang siya ay nararamdaman na niyang malayo ang loob sa kanya ng mami niya. Hindi niya maintindihan kung bakit. Hanggang sa mag-asawa ang mami niya. Noon ay anim na taong gulang na siya at nag-aaral na. Doon niya naintindihan ng lahat. Sinabi sa kanya ng tita Lida niya ang totoo. Iniwan sila ng daddy niya upang magpakasal sa ibang babae. Galit daw ang mami niya sa daddy niya kaya pati siya ay nadamay. Isang doktor ang napangasawa ng mami niya. Ngunit pagkalipas lamang ng isang taon, ay umalis na ito papunta ng San Francisco upang sumunod sa asawa nito na doon nakabase. Doon na nanirahan ang mga ito hanggang ngayon na hindi pa rin bumabalik ang kanyang mami. Nagkaroon ito ng dalawang anak, isang babae at isang lalaki. Nagkaroon na nga ito ng sariling pamilya at tuluyan na siyang kinalimutan. Naisip niyang siguro ay mas mabuti na rin malayo sila sa isa't isa ng mami niya. Hindi siya gaanong masasaktan kapag binabalewala siya nito. Sa kabila niyon, hindi pa rin niya ito nakakalimutan. Ito naman ay taon-taong nagpapadala ng mga pictures kasama ang bagong pamilya nito. Noong una ay tinitingnan pa niya ang mga iyon. Nang naglaon na hindi na niya magawang sulyapan man lang ang mga iyon. Sa mga larawang iyon ay kitang-kita niya kung gaano kamahal ng mami niya ang bagong pamilya nito. At hindi man lang nito iyon naiparamdam sa kanya kahit minsan. Kapag tumatawag ito, hindi siya nakikipag-usap dito. Minsan na niyang ginawa iyon, ngunit nahalata niyang tila napipilitan lang itong makipag-usap sa kanya. Kailanman hindi siya naging open dito. Hindi naman siya pinapagalitan nito o sinasaktan nito physically. Ngunit ang ipinararanas nito sa kanya ay higit pa sa hagupit ng sintron sa kanyang katawan dahil damdamin niya ang sinasaktan nito sa pagwawalang bahala nito sa kanya. Hindi naman niya kasalanan ang kasalanan ng ama niya, ngunit nadadamay siya. Tumiim ang mga baga niya. Muling bumangon ang galit na nararamdaman niya sa kanyang amang nag-abandona sa kanya noon. Kung hindi ito ginawa niyon, baka masaya siyang namumuhay ngayon. Siguro ay mahal siya ng mami niya. Ang mami niya ang nagtulak sa kanya kung ano siya ngayon. Uhaw siya sa pagmamahal nito. Kung hindi man niya nakuha ang pagmamahal nito, makukuha naman niya ang respeto ng marami pagdating sa trabaho. Titingalain siya dahil sa husay niya sa propesyon niya. In a way, nakakalimutan niya ang mga insecurities niya dahil sa pagsasawalang bahala sa kanya ng mami niya. Dahil sa malayong itinatakbo ng isipan niya, hindi niya namalayang malapit na pala siya sa Makati Med. Nagpark lang siya ng kotse niya at nagmamadaling pumasok sa ospital. Sa information agad siya nagtungo upang magtanong tungkol sa tita Lida niya. Agad namang itinuro ng nurse kung nasaan ang tita niya. Dok, kumusta ang tita ko? Tanong niya sa doktor na tumitingin sa tita Lida niya. Itinungo niya ang mga mata niya sa tita niyang wala pa ring malay ng mga sandali na yun. Sa ngayon ay stable na siya, pero kailangan pa niyang magpahinga, sabi ng doktor. Thanks, sabi niya. Nakahinga siya ng maluwag.
Mabuti na lang at walang mang mang nangyari sa tita niya. Kung hindi ay hindi niya alam kanyang gagawin. But this was already the second time na inatake ito. The last one was a few months ago. Bumaling siya sa katulong nila. Sige na, Trina, umuwi na kayo ni Bruce. Ako na ang bahala rito. Tatawagan ko na lang kayo kapag may kailangan pa rito. Sigurado po ba kayo, ma'am? Okay lang po kung sasamahan ko kayo magbantay rito kay Ma'am Lida. Ngumiti siya. Hindi na. Kaya ko na ito. Sige po, kayo pong bahala. Mag-ingat kayo ni Bruce. Bilin niya sa mga ito. Umalis na ang mga ito. Lumapit si Celine sa Tita Lida niya. Hindi niya naiwasang haplusin ang mukha nito. Ito na lang nag-iisang taong nagmamahal sa kanya. At kaya niyang gawin ang lahat para dito. Maya-maya lang ay nagkamalay na ito. Tita. Ngumiti ito. Bakit ikaw ang nandito? Dapat ay nagpapahinga ka na. Pagod ka sa trabaho. Napangiti siya. Kahit na inatake ito ay kapakanan pa rin niyang iniisip nito. Ganun pa man, napasimangot din siya nang maalala ang balitang natanggap niya kanina. O bakit? May nangyari sa office? Tanong nito. She took a deep breath. If there was one thing that she admired about her auntie, it was the fact that Tita Lida knew her so well. Tinitingnan pa lang siya nito ay alam na agad nito kung may problema siya. Ang sabi pa nito noon sa kanya, parang tunay na anak ang turing nito sa kanya. Kulang na lang ito ang magluwal sa kanya dahil nararamdaman nito ang nararamdaman niya. It's nothing. Kayo nga riyan ang inatake. How are you feeling now? I'm fine. Huwag ako ang tanungin mo. Tell me, ano ba ang nangyari? Huminga siya ng malalim. Nothing. I was just disappointed. I worked hard, did my best, pero binaliwala yun ng boss ko dahil mas binigyan niya ng pabor ang lalaking iyon. You mean the promotion you were telling me about? Tumango siya. And you know what? Na-realize kong hindi ko dapat inaaksaya ang oras ko sa pipitsuging insurance company na yun. Dapat ay doon ako sa kung saan ako nababagay. At kapag nandoon na ako, I will do my best to be on top. Makikita nila. I'm for a prestigious company at hindi para lang sa kanila. Sayang ang pinag-aralan ko kung matatali ako sa kumpanyang iyon. I took up a master's degree and graduated with honors. That's why I should work with the best. Celine, masyado ka nang kinakain ng ambisyon mo. Tita Lida, this is not just for prestige. Yes, I know. You're bitter and hungry. Mataman siyang tumingin dito. I can't blame you for that. Lumaki kang hindi nakikilala ang ama mo. May ina ka nga pero wala namang pakialam sa'yo. Uhaw ka sa atensyon at pagmamahal ng mga magulang mo. At para maibsan iyon, itinutuon mo ang sarili mo sa ibang bagay. But you've grown too ambitious. Gusto mong makilala, maging sikat, para purihin ka ng iba, para pamukha ng mga tao ang akala mo hindi ka mahal. Tell me, Tita Lida, totoo naman iyan, di ba? Kayo lang naman talaga nagmamahal sa akin. Don't say that. Mahal ka nila. Your father loves you and your mother loves you too. Pero natatakpan lang ng galit ang pagmamahal na iyon. Mahal na mahal kasi ni Liana ang daddy mo. Sa daddy mo umiikot ang buhay ng mami mo noon. Pero gawa niya kayong talikuran kaya nagalit ang mami mo. Nawala ang lalaking mahal niya. Nawalan pa siya ng trabaho. Nawala ng direksyon ng buhay niya. Nasira ang buhay niya.
Pero hindi niya ako dapat idinadamay sa galit niya sa ama ko. And it happened long ago. Maayos na ang buhay niya ngayon. She married a very loving husband. Bakit hindi pa rin niya magawang magpakita ng kahit konting pagmamahal sa akin? Hindi totoo yan. Palagi kang itinatanong ng mami mo kapag tumatawag siya. Tita Leo, huwag na tayong mo na siyang pagtakpan. Hindi ko siya pinagtatakpan. I'm telling the truth. Your mom loves you pero nahihiya siyang makipag-usap sa'yo dahil sa mga ginawa niya noon. I don't know. Hindi ko kasi naramdaman yun. And how could you say that my father loves me? I don't even know who he is. If he's still alive or if he still remembers me. Galit ka sa kanya. Kung minsan, kapag naaalala ko siya, bigla na lang sumusulak ang galit ko sa kanya. Kaya lang wala rin namang mangyayari kung magalit man ako. We can turn back the time. Nangyari na ang mga nangyari. Naiintindihan ko. Pero kung makikilala mo siya ngayon, mapapatawad mo ba siya? Kumunot ang noo niya. Ano ba itong sinasabi ng Tita Lida niya? Why are you telling me this? Ayoko na sanang sabihin ito sa'yo. Pero sa tingin ko ay kailangan na. I'm getting old and weak. Hindi ko alam kung hanggang kailan pa tayo magkakasama. At ayokong iwan kang nag-iisa. Isa pa, labis-labis na ang pagdurusa mo at gusto kong matapos ang paghihirap mo. Gusto kong tanggalin mo sa isip mo ang maling akala mo. Dahil ang mga maling akala na yan, nawawalan ka ng kakayahang makaramdam ng pagmamahal. Galit ang bumabalot sa puso mo. Tita, naguguluhang sabi niya. Bago umalis ang daddy mo noon, ay binigyan niya ako ng isang passbook na may malaking halaga. Ang sabi niya sa akin, buwan-buwan siyang maglalagay ng pera sa account na iyon. Alam kong hindi ko dapat tinanggap iyon, ngunit kailangan kong maging praktikal. Para din naman iyon sa'yo. Pero ang sabi ko sa sarili ko, iyon na ang kahuli-hulihang beses na tatanggapin ko ang tulong niya. Kaya kinuha ko ang lahat ng laman ng passbook para ma-close ang account na iyon. At dahil hindi na maganda kung mananatili pa ron sa lugar na yun ng mami mo, ibinenta ko ang dating bahay namin at mula sa Cebu ay pumunta kami sa Maynila. Dito na kami nagbagong buhay. Umalis ako sa pagtuturo at nagbukas ng isang maliit na restaurant. Ginamit ko ang perang ibinigay ng ama mo sa akin. Inilihim ko yun mula sa mami mo dahil alam kong hindi niya yun magugustuhan. Pero sa bandang huli, nalaman din niya ang totoo. Ang akala ko ay magagalit siya ngunit hindi siya kumibo. Siguro ay naisip niya yung para din naman yun sa'yo at kaparapatan mo yun bilang anak ng daddy mo. Sino ang ama ko? Patay na siya. Patay na ang ama ko. Hindi niya alam kung dapat ba siyang malungkot o matuwa sa ipinagtapat nito. He died five years ago from a vehicular accident, sabi pa nito. Bukod sa pera, may iniwan din siyang isang mahalagang bagay sa akin noon. Isang bagay na tanging ang pamilya lang nila ang mayroon. Wala siyang pakialam sa bagay na sinasabi nito. Ang gusto lang niyang malaman ay kung sino ang kanyang ama. Tell me, Tita Lida, who is my father?
Si Sandro Arriaga. Sandro Arriaga's your father, sagot nito. She was speechless. Did she hear it right? It was too good to be true. Sandro Arriaga was her father. But he was dead. In fact, it was all over the news when it happened a few years ago. Therefore, the great Don Claudio Arriaga was her father. And he was filthy rich. Aaminin ko, galit din ako sa kanya noon dahil sa ginawa niya sa mami mo. Pero unti-unting nalusaw yun nang makita kong hinawakan ka niya at niyakap nang pinuntahan ka niya sa nursery ng ospital kung saan ka ay pinanganak. Naramdaman kong mahal na mahal ka niya. Tuluyan nang nawala ang galit na iyon sa paglipas ng panahon, lalo na nang maging maayos na ang buhay ninyong mag-ina. Ngumiti ito. Pag-uwi mo sa atin, pumasok ka sa kwarto ko. Buksan mo yung chest na may paanan ng kama ko. You'll find a black pouch there. Kunin mo iyon. Sa'yo iyon. Tita Lida, ano ba kayo? Sabay tayong uuwi sa atin bukas. Kaya ang mabuti pa ay magpahinga na kayo at don't argue with me. Nakangiting sabi niya. Saka na niya iisipin ang tungkol sa ipinagtapat nito sa kanya. Mas mahalaga sa kanya ngayon ay gumaling ito agad. <clears throat> Hindi pumasok sa opisina si Celine kinabukasan. Pag-uwi nila sa bahay, agad dumiretso sa silid nito si Tita. Ang Tita Lida niya. Hindi pa ito ganong malakas kaya sinabihan niyang magpahinga na muna ito. Nang makatulog ito ay nagpasya siyang iwan na muna ito. Ngunit bago pa siya makalabas ng silid nito ay bigla niyang naalala ang sinabi nito sa kanya nang nagdaang gabi. Lumapit siya sa chest na nasa paanan ng kama nito. Dahan-dahan niyang binuksan iyon upang hindi maistorbo sa pagtulog nito at hinanap ang sinasabi nitong black pouch. Nang makita niya yun, tiningnan niya agad ang laman niyon. Isang gold coin. Natigilan siya nang makita ang mukha ni Don Claudio Arriaga na naka-emboss sa coin. Sa ilalim ng mukha nito ay nakasulat pang pangalan nito. Sa kabilang side naman ng coin ay may diamond na nasa gitna ng isang leon at dragon. Humigpit ang pagkakahawak niya sa coin. Mahabang panahon na siyang nagdurusa. Hindi niya naramdaman ang pagmamahal ng kanyang mga magulang. Bata pa siya ay tinutukso na siya ng mga kalaro niya. Putok sa buho raw siya. Nagsikap siyang mabuti sa trabaho niya ngunit hindi iyon pinahalaga ng boss niya. Nang dahil doon, lalong sumidhi ang pagnanais niyang makaangat sa iba at hindi siya titigil hanggat hindi siya nagtatagumpay. Kung ano siya ngayon ay defense mechanism lang niya upang mapagtakpan ang lahat ng mga insecurities niya sa loob ng mas habang panahon. Muli niyang tiningnan ang gold coin. Tumingin siya sa gawin ng Tita Lida niya. Mahimbing pa rin natutulog ito. Ang sabi nito sa kanya, tanging mga Arriaga lang daw ang mayroon ng coin na iyon. Hindi nito nasabi ang dahilan kung bakit siya binigyan ng kanyang ama ng ganun, ngunit sa tingin niya ay malaki ang magiging pakinabang niya roon. Napangiti siya. Panahon na para malaman ng lahat na may isa pang Arriaga na nabubuhay sa mundo.